Hello! Welcome to my channel! Namimiss ko na rin kayo mga subscriber ko. Today is the ninety-three day of war here in Israel. At may nakikipagdaldalan sa akin. May kausap ako. Naghihihey. May magandang puno dito. Namumulaklak ng gold. Pine tree siya. Ayan o. Oh. Gustong gusto ko siya. Ayan. Ayan o. Gold ang ano niya. Bulaklak. Pine tree. Magkaalauna na. Malayo din yung nilakad ko. Eh, ihing-ihi na ako. Lumakad ako ng ten minutes, tiis-tiis lang. Hanggang makarating ako doon sa mall. Yun, nung nakaihi na ako doon, naglakad ako hanggang dyan sa may upuan. At uh, may dala akong banana and two eggs na nilaga. Yun muna ang kinain ko. Eh, wala akong dalang tubig. Meron naman pong fountain dito ready to drink. Pipindutin mo lang, pwede ka na uminom. May ikikwento ako sa inyo. Naobserbahan ko lang dito sa aming lugar sa Beersheba. Parang dumadami ang A sa mga market. Ang dami. Siguro galing Gaza yung iba dito. Nagdatingan sila. Tapos dun sa ukay-ukay na binilhan ko, ano din yon, mga A din. Pero may J din, iilan lang. Ayoko nang dumaan dyan. Dyan sa area yan, ayoko na. Kasi mga walang ugali mga bata dyan. Ikikwento ko sa inyo kung bakit. Nung mga time noon, binabati ko ang mga bata, mababait sila. Nung after nagkaroon ng digmaan, nagkaroon ng mga discrimination, kaya ako nag-shade na. Kasi siyempre mata ko singkit, napapagkamalan nila akong Chinese. Parang hindi ko alam kung bakit may galit sila sa Chinese. O baka dahil sa pandemic noon. Nung kasama ko si Trill nung gabi, may nang trap sa aming mga kabataan dyan sa lugar na yan. Kaya hindi pa ako nagdaan ko. Halos harangan kami ng bike. Kasi nagtatanong, napakahirap talaga mag, ano, magbigay ka ng idea sa kanila. Tinanong nila kami, nagtatanong sa akin kung, kung ano yung love ko, Israel ba o Palestine. Sabi ko sa kanya,